Madam Chair, bakit parang nakasimangot ka?
Wala.
Ano nga? Ano nga? Sabihin mo na.
Wala, tinatawagan ko kasi tong friend ko kasi nakita ko yung status niya sa Facebook.
Oh.
Rant siya ng rant, puro siya reklamo, puro siya, ang daming issue sa buhay.
Oh. Busit talaga yung rantang-rant na yan eh.
<laughs> Pero ayoko lang i-unfriend, kaya tinatawagan ko na.
Ha? I-unfriend mo!
Hindi ko kailangan ng mga marites sa buhay ko, pero gusto ko na talagang i-unfriend.
Yan tayo eh. Mabuti, pag humingi tayo ng advice sa ating mga resource person, ano ba yung sinasabi ko? <laughs> Yan tayo eh. Mabuti pa, humingi na lang tayo ng advice sa ating resource person. Dahil ang pag-uusapan natin mamaya, ano ba klaseng friends ang dapat i-unfriend?
Tama, i-unfriend na mga dapat i-unfriend. Let's all <laughs> welcome ang magagandang mag-besties, Christian Antolin and Kiray Celis!
<laughs>
Yes! Unfriend.
Okay, itong matinding katanungan na bibigyan ko kayo ng isang milyon para i-unfriend ang isa't isa.
Oh.
Ano ang pipiliin? Pera o kaibigan?
Oh.
Pera! Gets na namin yan.
<laughs> Tag five H na lang kami.
Uy, ako iba na lang. Hindi ko kailangan ng pera.
Oh.
Oh.
Hindi kita ipagpapalit sa isang milyon. Dapat limang milyon. <laughs>
<laughs>
May presyo.
Actually, mababa nga. Baka may, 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 ano, may iba pa kayo offer.
Oo.
Oh, di ba?
Saka isisend ko rin yung five million, tapos isisend ko yung nude niya.
Banker?
<laughs>
Ay,
Oy.
Ay!
salamat! Uy, alam mo, nagsisend na din kasi talaga kami ng, ako, nagsisend ako sa kanya.
Ng isa't isa?
Ng ganun.
Oo, tumatae siya.
Nakita niya na nga yung ko eh.
Mag- Uy, pero totoo, nakita ko na.
Totoo, pinakita ko talaga sa kanya.
Sobrang curious ako.
Oo.
Ah!
Sobrang close nyo na nga.
No. Sa lahat ng kaklose kong barkada kong lalaki, wag.
Oo nga.
<laughs> Mahal ko kayo, pero wag. Oh.
Sa akin na lang isend.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi ko na lang i-open, forward ko na lang sa'yo.
Opo, please.
Mukhang magkaka-unfriendan na ngayon lang. <laughs> Oo. Kung hindi man sila, baka tayo. O mag-unfriendan. Ayan, ang aming hearing ay napakainit. Pagkatapos lamang po ito ng Pepito Manaloto.
At dito lang po yan sa hearing na Vodcast Pa.
Vodcast pa. Ito po ang Your Honor!
Your Honor!
Yay!
Yes!
Your Honor!
Live.
Streaming every Saturday after Pepito Manaloto.
Also available on YouLOL, Spotify, and Apple Podcasts.